Yan yung mamahalin na ano. Ito masarap to. Yan, ano mo lang sa mantika. Alam niyo yon, maglalagay ka mantika, hahaluin mo lang ng konti, luto na. Masarap na, timplado na. Meron man dito yung instant. Ayan. Kung gusto nyo kumain, ito may kare. Ayan, may kare. Ayan, may egg naman yan. Ayan. Tapos may fried rice. Ito naman, samot-samot na pagkain ito. Ayan. Meron tayong onigiri. Ayan, iba-ibang flavor. So, ito, ayan. Ito, egg, chicken, at tapos may mga side dish pa. Okay. Ayan. Dito rin, meron ditong chicken, anik-anik, ito mga pagkain. Marami dito mga pagkain na makukuha. Ito, kung gusto nyo, ito pwede. Ako parang gusto ko to. Ayan. Kuha tayo isa nito. Ihaw-ihaw. Ayan. Meron ditong rice. Meron chicken skin. Nagtinda rin silang chicken skin. Ayan. Ayan. Ito mga chicken. So, ito balon-balunan. Ayan. Na inano lang, parang pinray lang ng konti. Ayan. Balon-balunan. Ito mga gulay. Kasi mahilig talaga sila sa mga ganyang pagkain. Ayan, okra lang. Nilagyan ng konting itlog, pinagihalo. Okay na yun. Diba? Ganun lang ang pagkain ng mga Japanese. Ito, isda, anik-anik. Ganyan lang siya. Okay? Ito, meron ditong squid. Ano siya? Ayan, ganyan. Tapos nilagyan ng mayonnaise. Konting timpla. Hindi ko alam kung ano ang tinimpla nila dyan. Ito, meron naman ditong parang salad. Ayan. Patatas. Ito, maraming, ayan ang mga klase ng mga pagkain. Mahilig sila sa ganyan, sa mga bento. Kung tawagin nila to, bento. Ayan, bento. Ayan. Diba? Sa halagang ano lang yan, sa pera natin is 100 pesos or 100, wala pang 100 pesos. Or meron naman.
Yan sa mga fresh, yan mga ano po. Yan mga isda nila dito. Karamihan ng isda nila dito, ganyan lang. Okay. Ito mga shell na mga buhayo. Mahilig ang mga Japanese sa ganyan.
Tignan ka.
Mas ito ba yung masarap?
Pwede.
Ito ba yung masarap?
Pwede, momo daw, momo. Laman.
Ano?
Laman.
Laman ng?
Ano, manok. Tori.
Ah, hindi yung parang bituka, yung gano'n, ay, yung balon-balunan.
Huwag naman masarap yan. Ba't balon-balon?
Ano ba yan? Wala akong gana kumain eh.
Dalagang bukid to pa.
Hindi.
To. Hindi, yung dalagang bukid na ano isa.
Ay, oo.
Di ba may babae tapos may lalaki?
Ito, mga isda. Ito ang parang bisugo, pero hindi siya bisugo.
Hindi. Hindi ano yan. Ano yan?
Ayan, gano'n.
Snapper yan.
Ayan. Tapos ito naman is, ito mga ano to, yung matinik. Alam niyo yung matinik yan nun. Malalaki nga lang.
Yan ang parang dalagang bukid.
Ito parang dala. Ah, sabi nga na anak ko. Ayan. Kita nyo?
Tamban? Ang lalaki ng tamban.
Ayun, tamban. Tamban. Masarap yung mga idol, mga sarsyado. So, dito naman tayo. Ay, hindi ko siya alam.
Maraming tindang buto-buto dito.
Japanese.
Sarap sabawan yung buto-buto.
Ito, meron tayong pusit.
Magsisigang ulo. Ulo ng tuna. Sisigang mo.
Hoy, wag ka na bumili ng